Salita, ah, tarantado ka. Ay, wala. Gusto, bro, madali akong kausap. Gusto mo isunod kita? Ha? Mas, <laughs> gusto mo sundan si Kapote? Sa mga nasa room, pasensya na kayo, ha. Pasensya, hindi po ako yun. Hindi po ako yung Kapote niyo.
Diyan ka pa ba? Ah, P- PM mo nga ako, tol, dun sa ano, I D. Trabahuin na natin yung isa. Habang may time pa. Mababa na ako. Dito na kayo sa mic. Bye-bye! Ingat po kayo dyan. Yung mga nanggagaya ng I D dyan, ingat kayo dyan. Kaya pag may nanggaya ng I D ko, sa bagay, sa dami ng I D ko, ha, pagka may nanggaya ng I D ko, tapos uh, binabastos kayo, ganun, ah, o tayo, susunod kita. Pagkatapos kong halayan si, si, ano, kaibigan Putik, isusunod kita. <laughs> Ka-vitamins kasi ako ngayon, ha? Malakas ako. Sige pa rin yun. <laughs> Kaya pag may nangahalay sa inyo, may nambabastos sa inyo, at ginamit yung I D ko, ako pa rin yun. <laughs> Patay tayo dyan. Hindi. Ah, uh, yung <laughs> um, tsaka pagka, ano, patay tayo dyan. Oo nga, no? Pag may nanggaya ng I D ko, no? Ano kayang gagawin ko? Tatawagin ko si, ano, si Kapote. Tol Kapote, pakibot mo yung I D ko, gagaya ko. Ano ba yan? Sino? Sino Rom? Maring Adi, kumusta ka na dyan? Kakanta ko muna kayo. Habang <clears throat> hindi pa ako nag-aalmusal. Ang dami naman kahiwagaan nangyayari dito sa room natin. Ah, bakit ba ganun? Ang daming kahiwagaan. Nandun yung hinahawakan yung mic. Gustong gusto niya hawakan yung mic. Si... Ano ba ito? Ayan. Gustong gusto nila hawakan yung mic ng dose. Tapos may nanggagaya ng I D. Tapos magsasalita sa loob ng room. Babastusin yung mga tao. Ano rin? Ayan, si Rom. <laughs> Nagmumura na rin. Rom, ikaw ba talaga yan? Baka hindi ikaw yan. Ah. Hello, Maylin Punsalan?
Ha, sige, tol. <laughs> Pumunin mo muna yan. Suntukan muna kayo sa labas. <laughs> Hmm, si Bruha. <laughs> Pakis-kiss ka ngayon kay kaibigan putik, ha. <laughs> Kakanta ba ako o paano ba? Ano ba gagawin natin? Ano ito, hindi ko pa yata nasubukan to. <clears throat> Inisip ko na ko eh. <clears throat> Palagi na lang ganito eh. Ah. <clears throat> Goodbye to you, my trusted friend. Known each other since we're nine or ten. Together we climb hills and trees. Land of love and A B Cs, in our hearts and... Ayoko to. <laughs> Pangit. Ah, nagigitara ako. Bakit? <laughs> Nagigitara ako. Wala akong mga gitara dito, kaya eto, nagigitara na lang ako. Um, wake me up when the sun ends. <clears throat> Sorry po, sisingot na ako dito sa room. <clears throat> Naigi na si ano. Ano ba ito? Ayan. Hanggang ngayon. <clears throat> Clear po ba ako? Clear po ba ako? <clears throat> Okay. Okay. <clears throat> Thank you. Sintonado na yung gitara ko. Wala na yung taga-tono ko.
<clears throat> Take my hand and walk a while, talk a while, feel my love, always there beside you. <clears throat> Diyan ka lang, <clears throat> bro, diyan ka lang. <clears throat> Be the one I know you tell me everything. You are the one cherish more than anything. I love you more than you ever know. I love you more than you ever see. More than my heart could ever show. <clears throat> May ano ako eh. <clears throat> May ubo ako eh. Nagigising ko lang eh. <clears throat> Ah, okay. Melanie, uh, Melanie, thank you. Mamaya inom ako ng tubig. Aba, bumalik. Aba, pangit mo ng boses ko. <laughs> Bakit? Sino man nagsabing maganda boses ko? Ah. Ah, sino man nagsabing maganda boses ko? Wala naman eh. <clears throat>